Magandang hapon po sa ating lahat guys. Samahan niyo pa ako ulit sa bukid. Nandito ako ngayon ulit sa bukid guys. Ako'y nanglilimot ng patak na paminta na tuyo na. Ito po, pakita ko sa inyo guys yung aking napulot na paminta na tuyo. Ito po yun guys. Tuyo na siya. Mga laglag na po siya guys. Pinupulot ko. Tinatyaga ko siyang kinakaibot sa mga damuhan. Ayan po guys. Ito guys yung aking napulot na paminta na tuyo. Ito. Para akong manok guys, nangangaibot ng damo. Kailangan lang talaga dito guys ay tiyaga, sipag at tiyaga. Kasi nakakainip siya eh. Hahanapin mo siya. Ayan guys, ang lawak niyan oh. Ang oras po ngayon guys ay alas 4 na po ng hapon. Malamig na yung hulab kaya hapon na ako nang limot. Tapos ito, may nalisa ng isang ano.
Pagapang-gapang na ako guys sa damuhan. Ganito lang talaga ang buhay ni Batanguena Bisayang Vloggers guys. Kailangan lang ng sipag at tiyaga para mabuhay sa araw-araw. Kaya ako nagpapasalamat po sa inyong walang sawang panonood po sa aking munting YouTube channel. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Ito guys, oh.